Dito natin malalaman na peke, Class A, o talagang genuine yung bibili natin. Ito, meron naman silang hologram sticker. Ayan, meron silang hologram sticker. Meron kasi isang vlogger na sabi niya, malalaman daw kung original yung busina mo dito. Papakita ko sa inyo. Paano daw ba malalaman original o hindi? Number 1. Hirap din palang buksan to. Ano? Hindi mo siya mahirap, pero kung sisirain mo lang yung sticker, mabilis lang. Ayan. Dito natin malalaman. So, yung kahon niya, ito lang, plain lang siya. Okay. Ayan, dito. Malalaman mo peke daw ang isang busina pagka itong tornilyuhan na to, eh napakahaba. Hindi naman napakahaba. Kumbaga saktuhan lang siya doon. Ayan. So, genuine niya pagka ganyan. Halos sakto siya. Doon sa pinaka bolt niya. Hindi siya napakahaba. Okay guys, so ayan, na-proof na natin na yung nabili natin sa Lazada is original. Dito po yan. Okay, so yung tornilyo niya hindi po sobrang haba. Meron kasing napanood ako na vlog na yung bolt niya ano siguro ba ganitong kahaba pa. So fake po yun. So ito halos sakto, flat na flat. So original Bosch this. So sa Lazada ko po nabili to, ano, 2,278, 2278 Europa. So yan, ano, bablog ko na lang po pagka ano siya, kinakabit na. Yan. Bosch. Ang ganda, no? Malalaman na. Lalagay po kasi ito sana sa Starex. Yung tunog na lang malalaman pagka nakakabit na. Okay, thank you guys and good afternoon.